Hello guys, so kukuha kami ng sampalya ng kasama ko. Ilalagay namin pansahog sa munggo. So ayun oh. May nakita kami doon oh. Ah, ayan oh, sampalya. Yan yung ligaw na ampalaya. So ilalagay namin yan sa munggo kasi magmumunggo kami ng partner ko. So tara, kuha tayo. Ayan, dami. Ayan oh. Ito yung sampalya. Ang tawag dito sa amin, sampalya. Ewan ko lang kung sa kung anong tawag sa inyo nito. Dami. Ito, mataba-taba to. Ayan. Kinukuha dito yung dahon lang. So kukuha tayo ng dahon. Ay. Ito. Ito yung sampalya. Kukunin mo lang yung dahon kasi yan yung sasahog natin sa munggo. Ayan. So marami-rami na ako nakuha. So marami dito.
Tama na ito, Mir.
No. Ayun ka sa mango. Hello ka, hello.
Hello guys.
Ayan. So parang naka-zoom yung ano ko ah. So palitin ko muna. Ayan ah. Marami na siya nakuha.
Tama na to.
Ito yung ano pala. Ito yung ito yung bunga niya oh. Ito yung bunga ng sampalya. Yan, maliliit. Kinukuha din yan. Nilalaga, sinasama din sa munggo. So masarap yan. Tingnan nyo. Ayan oh. Kinakain din kasi ito eh. Nilalagay sa munggo. So marami na yung nakuha namin. May nakita ko ditong hinog. Tingnan nyo. Ay maliit. Ayun oh. Maliit yung hinog niya. So maliliit lang yung bunga niya. Ayun, meron pala dito.
Tama na to, Mir. Kung ano, kung
Ayan oh.
spinach ko.
Sampalya. Ito yung style ng bunga niya. So meron pa dun sa dulo. Ayun oh. Dami. Masarap yan sa munggo na ihalo. Hello guys, so nandito na naman kami sa farm. So ito yung karugtong dun sa may pagkuha namin ng sampalya. So ito yung pangalawang pangsahog namin sa munggo. So ipapakita ko sa inyo. Kung ano kayo dito, um, tawag doon? Kung kilala nyo itong gulay na to, kulitis ang tawag. So ayan oh. Yan yung kulitis. Yan yung kulitis dito sa Pilipinas. Madalas sinasahog to sa
Munggo.
munggo. So yan sinasahog yun sa munggo. So ito yung una namin kinuha.
Pwede rin sa tinola.
Okay. Sa tinula din, no?
Hmm, pwede rin sa tinola.
Ito yung sampalya na kinuha namin, no? Pakita mo nga bal. Yan.
May konting saluyot.
Ayan, may saluyot na rin siyang konti. So, yan, veggies. Kumbaga healthy. Healthy yung munggo na lulutuin namin. Ulam ngayong gabi. Ayan, no?
Yan, kilala nyo ba yan? Kulitis ang tawag dyan. Pero sa iba ang tawag dyan ay damo. Damo siya pero healthy. Sa kanya ko lang ito natikman na kulitis. Masarap pala pag nilalagay yan sa munggo. So, pwede nyo i-search niyan sa TikTok, F B, or sa Google, kulitis. So, may mga benefits niya na dala sa katawan natin. Ayan o, kulitis. May mga bulaklak na siya. Ayan o, kulitis. Yan. So, itong nakikita nyo, yung mga tanawin, farm yan. Meron niyang kambing, pato, mga kangkong, palayan. So, ang iba, na ano na, inano na, you know. So, maganda dito. <clears throat> Mangunguha ka lang dito sa farm. Di naman sila nagsisita dito eh. Basta ano, um, hindi sa farm nila kukuha, sa mga gilid-gilid lang. So, ayan. Ito damuhan na to, oh, napabayaan na dito. Dating kangkungan yun eh. Ayun. So, malinis to guys. Walang arte-arte sa gulay. <clears throat> Masarap mamuhay sa probinsya kung gulay ang kakainin.